Welcome to another episode of Pag May Isinuksok, May Madudukot. Magluluto ako ngayon ng dinner at gagamit ako ng mga na-preserve ko na gulay na galing sa aming garden. Ito, blanched carrots noong October, blanched broccoli noong sometime in September, blanched cauliflower, blanched na cabbage noong October, tapos patatas na galing din sa garden, moose dogs na leftover from our dinner, I think 2 nights ago, nang nandito pa yung pinsan ko. Yung binayaran namin dito is yung nagpagawa kasi kami dito sa Delta Meat and Sausage, isang meat processing plant dito sa Delta Junction. At binili namin yung garlic, yung sibuyas, naubos na yung tanim ko na sibuyas, kaya bumili na kami. At tortilla shells. Magluto na tayo. Nagpainit ako ng kawali. Lagay ko na yung moose dogs, yung bawang at sibuyas. Sabay-sabay na sila. Hindi na pala ako naglagay ng mantika kasi may mantika na na konti yung moose dog. Ang ginamit na fat dyan sa paggawa is beef fat. Next, patatas. Lagyan ko ng konting tubig hanggang sa maluto lang yung patatas. Tatakpan ko para mapabilis. Konting carrots, cauliflower, konting broccoli, at konting repolyo. Ang kulay. Para sa spices, lagyan ko ng curry powder. Dagdagan ko ng konting turmeric lang, konting asin, at halu-haluin. Luto na to, di ba? Hindi nadudurog yung mga gulay. Sa nagtatanong dyan kung hindi ba daw nadudurog, nagtatagal pa nga ito pag binlanch. Lutuin naman natin yung tortilla shells. Dalawa. Baliktarin na natin to. Yan. Luto na to. Basta may brown na siya na parang crust. Pag medyo lumamig na yung tortilla shell, ilagay na natin yung mga gulay. Yan. First time ko itong share dito sa inyo. Na-discover ko lang kasi yung recipe na to at ngayon hindi ko pa alam kung ano yung ipapangalan ko dito. So if you guys have any idea kung ano yung pangalan na maganda dito, let me know. Tapos lagyan ko din siya ng avocado. Masarap din ito siya na instead of patatas yung gamitin, tirang kanin yung gamitin or leftover na rice yung gamitin. Mas masarap din. Ayan. So parang veggie burrito lang siya. Kumuha ko ng tatlo. At ginamitan ko ng pantuhog ng mais para manatili yung form niya. Tapos na yung ating pagkain. Dalawa sa asawa ko at isa lang sa akin. Moment of truth.
It's good.
<laughs> Loko-loko.